Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga tol, kamusta? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, for today's video mga tol, may i-update ako sa inyo. Ah, mayroon tayong mga bao ngayon ng niyog na walang mata. Libon kung tawagin, no? Niyog na libon. So, salamat tayo sa Diyos mga tol dahil uh, nakapagkuha tayo ngayon ng maramihan ano, although uh, actually twenty-one pieces mga tol, no? So ipaliwanag natin mga tol kung para saan ito at kung ano ang kinagandahan nito bilang uh, isang pang-protection. Ito tol yung niyog natin na mga libon, no? So yung iba mayroon pang mga bunot. So pinapatanggalan lang natin ng yung dito sa mukha na part, no? Pero nandun yung mga ano nila, yung sa mukha nila na part dito. So ito mga tol, magagamit din natin ito, no? Panghalo natin ito sa lunas, maging sa haplas, at pwede rin natin itong gawing pampalina kung kinakailangan, no? Or sa ritual sa mga bahay para magkaroon ng tagabulag yung bahay. Uh, hindi siya makikita o mamamalayan ng mga tao na mga masasama yung intention or balak, lalong-lalo na sa mga magnanakaw. So ito, so magandang klase, magandang klase yung mga nakuha natin ngayon ng mga libon mga tol, dahil uh, ito medium, okay rin, hindi siya yung masyadong maumbok. Ito okay. Tsaka ito yung large, malaki ito, tatlo. At ito yung mga small, pero okay naman dahil uh, kahit mga maliliit sila mga tol, pero hindi naman yung maumbok. So palapad pa rin siya, maganda. Mm. Then para sa kaalaman ng lahat mga tol, lalong-lalo na doon sa mga supporters natin na wala ang alam sa spiritual division at sa mga pang-protection. Itong libon tol na niyog is maganda itong itangan o pang-protection dahil ito ay proven and tested at legendary na mga kargada mga tol na ginagamit na mula pa noon hanggang ngayon. Talagang tunay na subok at maaasahan pagdating sa uh, protection. Then, mas palalakasin pa natin ito mga tol sa pamamagitan ng paggawa o pagkasa, no? So, lalagyan natin ito ng mga bigatin ng mga orasyon ng Diyos Amahan, mga medium talaga, pangkumbate na ta, pangkumbate. Uh, pampro, para magiging pamproteksyon siya sa mga baril, patalim, maging sa mga disgrasya at sa mga black magic o mahika blanca, no? <clears throat> Pero lalangisin muna natin ito mga tol bago nating kakasahin, no? So yun lang mga tol yung i-update ko sa inyo. Uh, twenty-one pieces yung libo natin ngayon, no? So uh, thankful tayo siyempre dahil magkakaroon tayo ng maraming stock o libo na magagamit natin, makakasa natin, no? So sa mga interesado, message lang kayo sa akin mga tol sa aking Facebook page Mister Nice Guy T V, o kaya tumawag kayo sa akin sa contact number direct. Ah, di ba? So yun lang mga tol. Then i-update ko kayo ulit mga tol pag magawa na talaga natin ito, no? Pag magagawa na natin. So yun lang mga tol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Then was out sa inyong lahat mga tol.